Ito na nga po yung part 3 ng aming paggagala sa IPoh Perak. So ngayong araw, bali ang unang destinasyon namin, pupunta muna kami dun sa yung may sikat na kapihan, sikat na white coffee. So ito na yata yung sinasabi nila na sikat na kapihan, yung merong white coffee. So itatry namin kumain dyan, tapos tatry na din namin yung sikat nilang kape na white coffee.
Uubusin natin sa ano yung lakad.
Unang higop, palpitate agad.
Pagkatapos nito, balik tayo or may pupunta na tayo?
Sa may temple.
Temple na agad. Ano yung nagaganon? Baka masarap yung kape kapag mainit.